Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa katanungang bakit nga ba marami ang langaw at ano nga ba ang mga dahilan kung bakit maraming langaw sa inyong bahay. Ang langaw ay isang insekto na kilala dahil sa mabilis itong pagkilos, may maliliit na mga mata at kakayanan nitong lumipad ng maayos. Mayroon itong proboscis o dila na ginagamit para kumuha ng likido o sustansya nais kainin. Ang ilang uri ng langaw ay madalas sa likuran ng hayop at maaaring maging sanhi ng abala at magdala ng sakit. Mahilig ang langaw sa basura at nagiging scavenger sa paghanap ng pagkain. Bagamat may bahagi sa ecosystem ang langaw, maaari rin itong maging problema sa kalusugan at kalinisan. Sa tamang pangangasiwa at kalinisan ay maaaring maiwasan ang problema kaugnay sa pagkakaroon ng langaw sa inyong lugar. Sa kabila ng kanilang maliit na sukat, tila sila ay palaging kasama natin sa araw-araw. Pero ang laging tanong ng karamihan, bakit nga ba marami ang langaw? Ano ang rason kung bakit ito ay nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay? Sa vlog na ito mga kaibigan ay tatalakayin natin ang ilang pangunahing dahilan kung bakit mga langaw at uh, ilalatag natin ang mga posibleng solusyon sa problemang ito. May iba't ibang mga dahilan kung bakit marami ang langaw at kung bakit madalas tayong makakita ng maraming langaw sa paligid. Ito ang sasagutin natin. Una, ang pagkakaroon ng basura. Ang mga lugar na puno ng basura at hindi maayos na itinatapon ang mga basura ay madalas na pinamumugaran ng mga langaw. Ang basura ang nagbibigay sa kanila ng maraming pagpipilian na pagkain. Ikalawa, alulod ng tubig. Ang mga lugar na mayroong stagnant o matagal nang natatambak na tubig ay maaaring maging lugar na paggutaan ng mga langaw, lalo na rin ng mga lamok. Ikatlo, pagkakaroon ng mga hayop. Ang bahay na may mga hayop, lalo na kung hindi ito ma- maayos na nalilinis, kung mayroong natitirang dumi ng hayop ay maaaring maging lugar ng mga langaw. Ikaapat, kakulangan sa kalinisan. Ang mga lugar na hindi maayos ha, at hindi malinis ay magiging lugar ng mga langaw. Ang kalinisan ng bahay, lalo na sa kusina at banyo, ay mahalaga upang maiwasan ang mga langaw. Ikalima, mga bahagi ng pagtatapon ng basura.
Kung ikaw ay malapit sa isang lugar o industrial na nagtatapon ng mga basura sa tabi-tabi, ay maaaring pagkutaan ang lugar na ito ng mga langaw. Ikaanim, panahon. Sa mga panahon na mainit at maalinsangan, mas madaling paramihin ng mga langaw ang kanilang sarili. Ang init ay maaaring maging sanhi para mas maging mabilis ang pag-unlad ng kanilang mga itlog. Sa pangkalahatan, ang malinis na kapaligiran, maayos na pamamahala ng basura at re- regular na kalinisan ng bahay ay makakatulong sa pagkontrol ng populasyon ng langaw at pag-iwas sa mga problema na kanilang maaaring dalhin tulad ng mga sakit. So ito lamang mga kaibigan ang ating napag-aralan tungkol sa mga dahilan kung bakit maraming langaw sa kapaligiran at mga paraan kung paano makakaiwas sa paglaganap ng mga langaw. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.